Good morning po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome back naman sa ating 3D Guidance STL combination, mga ka-idol. So panibago tayong update sa pang 2 PM do, no, sa November 7. So ito ang kabuuang result kahapon sa 3D National, no, sa November 6, sa 2 PM is 968, sa 5 PM is 275, sa 9 PM is 266, at sa 4D 9968, at sa Mindanao area last 2 is 68, mga ka-idol, no. So sayang itong ating 266, kamakailan to, mga kaidol, kaya lang andun to sa STL nakalagay, no, hindi natin na bahagi sa Swertres. So sadyang hindi pa natin swerte. Hopefully sa pang 2 PM do ngayon, no. Okay, so may bahagi tayong 2 combination. Pangalawa, 6 to 7. So sa gustong mag 1 combination, itong 579. So pakikape, may bahagi tayong pairing guide. So ito ang ating pairing guide para sa ngayong araw, no? Luzon, Visayas, Mindanao sa 3D National at sa ating Mindanao area last to, pwede rin ito, mga kaidol, no? Ito 9652. Okay guys, pakikape, may bahagi tayong lucky pick. So itong ating lucky pick, 6 combination. May base tayo dito, mga kaidol, 986. Okay, no? So yan ang ating kabuuang guide para sa ngayong araw. Sa gustong best pauldo, mga kaidol, itong 986, no? So yan ang magandang combination. So good luck and hope to win. Bye bye.